Alam mo ba?
Actually, parang apat na araw na kami dito sa hospital. Naka-chemo ako, naka-chemo. Worst pain of my life, ten out of ten, iiyak ka. Ow.
Ikinagulat ng ilang netizen nang mag-vlog kamakailan ang sikat na health consultant na si Doc Willie Ong. Pansin ang pagpayat ng doktor at tila may iniindang sakit.
They check my W B C. Sabi niya,
Dito ibinunyag niya na mayroon siyang sakit na sarcoma, isang uri ng cancer. Ayon kay Ong, isang sixteen by thirteen by twelve centimeter na tumor ang nakita sa kanyang tiyan. Sa ngayon ay nasa ibang bansa siya para magpa-chemotherapy. Pero paano nga ba ito nakukuha? Ang sarcoma ay isang bihirang cancer na nag-uumpisa sa mga soft tissues o mga buto ng isang tao. Kumpara sa ibang klase ng cancer, ito ay maaaring mag-umpisa sa mga connective tissue gaya ng mga kalamnan, taba, buto, blood vessels at ugat. Pero maaari rin itong mamana. Karamihan sa mga nagkakasakit nito ay mayroong abnormalidad sa mga cells o buto. Nasa sixty-five percent ang survival rate o tsansang mabuhay ng isang pasyente sa unang limang taon. Pero kung maaapektuhan din ng cancer ang iba pang organs ng katawan, maaring bumaba sa fifty percent ang tsansang mabuhay ng isang pasyente. Kapag lumala naman ang cancer, maaapektuhan nito ang buong katawan. Bababa ang survival rate sa eighteen percent na lamang. Para magamot ito, sumasailalim ang isang pasyente sa operasyon, radiation therapy at chemotherapy para matanggal ang naturang tumor. Ngayon, alam mo na!